Lalagay ka lang ng chips dyan. I-insert mo siyang ganun, tapos bubukas na. Pero pag nagsarado ka, sarado mo lang siya. Ayan. Ayan na siya. O, hindi na siya makuha. Ayan. Kaya hindi basta-bastang ninanakaw dito yung cart kasi nakakandado siya. Mag ako sa grocery store. Tapos na. Tingnan niyo yung pinamili ko, ha. Ayan. Ayan yung pinamili ko. Puno. Ayan, oh. Saan ba ako nag-park? Mahangin ngayon. Pero mainit. Ayan, dito ako nag-park. Malapit lang sa aking, sa entrance ng grocery store. Uy, ang hirap mag-vlog, ah. <laughs> Kapag nagda-drive ka ng cart. Grocery cart. Ay, mabangga ko pa yung auto ko. Ano ba? Wala naman kasi nagpapak sa amin dito kapag nag-groceries ka. Ikaw yung magpapak sarili mo. Teka lang. Ano naman ulit. Bukas-bukas na naman tayo. Kita niyo yung mga ginagawa ko. Ayan. Ipapak ko na siya. Lagay ko dito. Kasi ang dami ko pang mga extra papel, oh, para sa groceries. Naka, dito ko lagay sa basket. Siya, drinks. Ito. Kaya pala one fifty euro ito. Punong-puno. Kantahan ko na lang.
Yan, tubig namin. Nagba-vlog ako pero nakatingin yung babae sa akin. <laughs> Sino yung kausap ko nito? Tapos bumili ako ng pang-decoration para sa ano Halloween. Ayan yung wewe, worth four euro ninety-nine. Para pang decoration ko sa Halloween. Ano to, mga kalabasa na hindi kayo nakain. Dine-decorate lang. So lalagay ko mamaya sa pintuan ng bahay ko. Sarado ko na. Masakit sa bulsa. Wala man lang akong discount. Dapat pala may discount ako kasi doon ako nag-work. Hindi. Sabi ko nga yung boss ng grocery store. Bigyan niya ako ng discount pag bumili. Ito yun oh, nakasabit sa car key ko. Yung chip para sa groceries. Tira na nga eh. Baka gusto niyo mag-donate na ganito sa akin para sa chip ko. Ayan. It's one hundred fifty euro. Dati euro lang yan, ninety euro. Hindi ako na bumibili ng one hundred euro. Ngayon, umabot na siya ng one fifty. <laughs> Ayan na yung bahay namin, oh. Oh, nalito na ako dito. Tapos parking na. Tapos hakutin ko na yung groceries ko. Ako yung bumili. Ako din yung hahakot. Papasok sa <laughs> Ngayon, hahakutin ko sarili ko yung groceries. Di ba ganun kami dito? <laughs> Bili mo, groceries ka. Ikaw rin maghakot. Wala namang tao. <laughs> Ay! Naku, ma-open yung pizza. Anak ko, yung pizza. Ayun. Nahulog yung pizza. Luto na siya. <laughs> Ngayon, unti-unti kong titiisin to. Tiisin ko na lang talaga to. Kasi wala naman tutulong sa akin. Nay! Halika na nga dito, Nay. Ate, ano ba yan? Ang hirap mag-vlog. Tapos walang tao. <laughs> Kailangan, yun na, nagkalat na siya. Ngayon, hahakutin ko pa yung mga groceries ko. Ano ba yan? Tulong naman dyan, oh.
Oh my God.
<laughs> Balik na naman ako doon. Kasi dadaldal lang ako. Hahakutin ko na naman. Ang buhay abroad, ikaw ang gagawa. Ikaw lahat. Sulitin mo na. Kaya ko ba to? Ay, hindi ko kaya. Mabigat. O sige na. Diyan na muna kayo. <laughs> Kasi tinakot ko na yung water ko. Mm, oh. Green-minded si Murat. O, dyan na kayo, hahakot lang ako. <laughs> Groceries hack. Ewan ko ba paano mag-hack ng groceries. <laughs> Maghanap ako next time ng mga discounted. Tapos kakainin mo kaagad kapag discounted. <laughs> Kasi may expiration date. Bukas, o di kaya after two days, expire na siya. Hiningal ako ah. Di ba ikaw lahat? Hirap mag-O F W. <laughs> O sige na, bye! See you again next time. <laughs>